Bunso, tara, kain na tayo. Sabayan mo na ako. Kumain ka na, oh. Kanina ka pa hindi kumakain, anong oras na, oh. Baka magkasakit ka naman yan sa ginagawa mo. Bunso, sige, mauna na ako. Kumain ka na ng pag nagugutom ka na, ha?
Siya si Bunso. Hindi siya dating ganyan. Nagsimula lang siyang maging ganyan mula nung namatay ang aming ama't ina nang dahil sa landslides na nangyari dito sa lugar namin 3 taon na ang nakakalipas.
Bunso, huwag ka nang lalabas ng bahay, ha? Narinig ko kanina sa balita sa radyo, lalakas daw yung ulan. Alam naman dito sa lugar natin, pag maulan, sobrang putik. Pag lumabas ka pa, mamaya lumayo ka, di mo alam kung saan ka mapunta. Napasarap ka sa laro mo sa labas. Di kita masusundo kasi alam mo naman, wala na rin tayong pangsundo. Nga pala, nabalitaan ko, ang kapitbahay pala natin kahapon, natagpuan na rin yung magulang nila. Kasama rin pala doon sa nabaon at na tabunan doon sa landslide na nangyari, no? Grabe talaga nadulot ng landslide na yun sa atin. Hindi naging dahilan kaya wala tuloy sila mama at papa. Basta huwag ka nang lalabas, ha. Pag kailangan mo ako, nandito lang ako sa kwarto. Bunso, Bunso, matutulog na ako, ha. Pag matutulog ka na, huwag mo kalimutan isarado yung pintuan. Yung lock niyan nandun sa likod, ha. Pag sarado mo, makikita mo yung pang-lock niyan, iharang mo lang ng ganon. Huwag mo kakalimutan at saka huwag ka na lalabas, umulan pa. Ha? Pasok ka na lang sa kwarto mo pag matutulog ka na. Okay? Pag may kailangan ka sa akin, katukin mo lang ako. Ha?
Good morning, Bunso. Aga mo yata nagising. Nakatulog ka na ba? Masyado ka yata maaga nagising ngayon ah. Mukhang namaga pa yung mata mo ah. Napuyat ka, no? Bunso. Nagkape ka na ba? Tulala ka na naman dyan. Hindi ka na makausap. Simula nang nawala sila mama at papa, 3 taon na nakakalipas, ganyan ka pa rin. Hindi ka naman dating ganyan, bunso eh. Hindi ka pipe, hindi ka bingi. Nakakapagsalita ka. Nakakarinig ka. Pero mula nang nawala sila mama at papa, yung panahon na kasama natin sila papa at mama na umakyat sa bukid, nagtatanim, yung panahon na kumakain tayo ng sabay-sabay doon sa bukid habang tanghaling tapat, mainit, doon tayo sa gitna, naglalatag tayo ron, di ba? Naalala mo yun? Tapos, kapag gabi, kinikwentuhan tayo ni Papa at ni Mama tungkol sa mga nakakatakot. Tapos, akala natin totoo yung kwento. Yun pala, galing lang sa libro, binabasa lang pala nila. Nakakalungkot lang isipin na hindi na mauulit siguro yun. Sana dumating yung pagkakataon at yung panahon na handa ka na magsalita at sabihin kung ano yung nararamdaman mo. Dito lang ako, kuya, kapag gusto mo magsabi, pag meron kang gustong sabihin, sabihin mo lang sa akin. Mabasa nga muna itong dyaryo at matignan ko anong balita na nangyayari ngayon sa ano natin, sa bansa natin.
Ulit-ulit na lang mga kwento dito. Tungkol sa kung ano-ano lang mga kalokohan sa labas. Ay nako. Kaya mas maganda nang wala masyadong kamalayan ngayon kasi minsan pag alam mo na lahat, parang sobrang talino mo na kahit hindi mo pa alam, feeling mo, pakiramdam mo, alam mo lahat, di ba? Ay nako. Naalala ko nga pala, mga bata pa tayo. Yung pinaliliguan nating ilog dun, sa may bandang tawag dun, bandang patag na parte dun, nawala na. Ginawa na nilang moderno. Sinemento, ginawang konkreto, tinayuan ng kung ano-ano. Wala na talagang likas na yaman natin ngayon, unti-unti nang nawawala. O sige, pasok na ako sa trabaho. Dito ka lang ha. Pag alis ng bahay, kung gusto mo, papasyal ka dyan lang, huwag kang lalayo. Babalik ka rin agad dito ha. Nakaluto na ako ng pagkain. Nakaluto na ako ng ulam at kanin. Kumain ka na lang pag nagugutom ka. Ha? Sige. Kailan ka kaya magsasalita? Pero alam ko naririnig mo ako, bunso. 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 Tulalaan na naman ito. As usual, ano pa bang bago? Kauwi ko lang galing sa trabaho. Grabe, nakakapagod. Daming tao yan sa palengke. <clears throat> Ay, naku. Kumain ka na ba? Bunso. Ba't ko nga pala tinatanong yung hindi naman ako kakausapin, di ba? Ay, nako. Sige, magpapalit lang ako ng damit. Mabuti naman, bunso, at nagustuhan mo yung niluto kong sinabawan sa kamyas at ano, dahon ng sampalok, ano. Nakita ko eh, ang daming bawas at masaya ako at ika'y kumain. Magtitimpla lang ako ng kape, ha. Magkukwentuhan tayo kahit hindi ka nagsasalita, eh, kukwentuhan pa rin kita. Alam ko naman ay naririnig mo ako.
Buti at kumain ka. Tama yan, ganyan. Dapat eh, kahit ikay nakatulala at malungkot eh, kailangan mong di pababayaan ang sarili mo. Dapat lagi kang kakain. Tara, kape tayo. Naalala mo ba yung sinabawan na yan sa kamyas at sa dahon ng sampalok? Paboritong lutuin nila tatay at ni mama at papa sa atin yan eh. Alam mo yung huling niluto nila yan? Nasa bukid tayo. Yan yung huling pinagsalu-saluhan natin doon. Nabitin pa nga tayo nun sa kanin. Yung kanin kasi noon, sakto lang naman sana yun. Eh, syempre siguro napasarap tayo ng kain. Kaya sobrang gutom na gutom ka pa nun. Kaya lang, syempre malayo yung bahay natin. Hindi na nakauwi para makakuha pa ng bigas at pagsaing. Naalala ko lang noon eh, mga bata pa tayo. Napakakulit mo, napakalikot mo. Inaalagaan kita. Takbo ka ng takbo. Takbo ka ng takbo hanggang doon sa labas, sa may kulungan pa ng mga baboy ni Mang Temong doon sa ano, mga puno nila. Minsan nga si Mang Temong na naghahatid sa'yo rito kasi nagtatago ka daw, natatakot kang tawagin. <clears throat> Sabi ko, nako, ganyan talaga yan si batang yan eh, hindi talaga nag-uuwi at gusto maglaro lang doon maghapon. Napakabilis ng panahon. Yan, laki mo na. Alam mo, bunso, tuwing kami lang nila nanay at tatay sa bukid kapag kayo nasa paaralan, palagi ka nila sa akin pinagbibilin. Huwag na huwag daw kitang papabayaan. Huwag na huwag daw kitang iwanan. Paprotektahan daw kitang palagi. Huwag na huwag ko raw aalis ang paningin ko sa'yo kahit minsan gaya ng ginawa nila sa atin. Kaya mula nung nawala sila, tinupad ko yung bilin nila na yun sa akin.
Sa isip ko at sinabi ko rin sa kanila na oo, hindi hindi kita pababayaan, hindi hindi kita iwawaglit sa akin, kahit ano mangyari magkakasama tayo. Sa hirap at ginhawa, magkakasama tayo. Pero gaya nga ng sinabi ko, irerespeto ko yung pananahimik mo. Kasi alam ko naririnig mo naman ako eh. Gusto ko lang ikwento sa'yo, nung kabataan tayo, hindi tayo ganito. Hindi yung ako lang palagi nagsasalita. Ikaw nga yung mas madaldal sa atin. Ikaw yung pinakamadaldal sa lahat. Maingay yung bahay natin dati dahil sa'yo. Makulit ka, madaldal ka, maingay ka, makwento ka. Lahat na nangyayari sa'yo sa eskwelahan, kinikwento mo sa bahay pag uwi mo. Yun yung namimiss ko. Sana ngayon maulit yun, pero kahit hindi na yung tungkol sa eskwelahan. Tungkol sa mga plano mo na, tungkol sa kung ano na yung pangarap mo, tungkol sa kung ano yung gusto mo kainin araw-araw, tungkol sa kung ano yung gusto mong bilhin, kung saan mo gustong pumunta, saan mo gustong pumasyal. Sana dumating yung araw na yun. O sige, paano? Masyado nang gumagabi. Matutulog na ako. Pag ikaw matutulog ka na rin, pasok ka na lang sa kwarto mo. Dating gawi, sarado mo pinto. Kakalimutan.